Wazzapp, mananap? What's up, guys? Welcome back to my channel. Pagaw ako, guys. Namamaos na naman ang lola nyo. And umalis kami ni Daddy saglit because tumawag na yung dentist and ano na. Ano ba tawag nun? Okay na daw yung pustiso niya.
Ano na, ikabit na.
Yung dentures niya, guys, and ikakabit na lang. So, puntahan na lang namin. And then, nag-crave ako ng ano, guys, actually, tuna pie ng Jollibee. So, kaya din gusto ko ring umalis. Pero mamaya, gagamitin kasi ito si Jaguar ni Naninia. So, ano pa naman eh. Ano ba oras ngayon? 12, 12:37.
No, 5 pa man sila.
Yeah, mga 5 o'clock pa naman sila aalis. So kami muna ni Jajay. So kagabi, guys, I slept at around 9:30 siguro. But when I woke up today, medyo heavy yung pakiramdam ko kasi parang talagang may sipon na naman ako, guys. Kaya nga garalgal na naman yung boses ko. So uminom ako ng gamot ngayon lang. Nasa top. I'm sure makakatulog ako nito. Or aantukin ba. Pero di bale. Dali lang naman kami ni Daddy. And bibili kami ng bolt. Ano ito na? Bolt and nut and bolt. Para sa kanyang binili na ano. Yeah. Ito, guys. Para sa aming plate, plaka dyan sa baba, sa front and back. So, kailangan pala ng bolt, nut and bolt eh. So, asa kapalit ano da?
Sa botan na. Center.
Bolt center na din nagbilis na kuno.
At pa sa Robinson.
Ah, at pang sa Robinsons pala. Puti na sa didad kay niluag na sa doon. So anyway, hindi pa ako naliligo, guys, pero nagpalit na ako na lang ng top, yung terno ko na top kasi matagal ko na itong hindi nagamit. Ah, kagabi pala, guys, hindi ako natulog kaagad, mga around 1 o'clock na pala ako natulog. Alam niyo kung bakit? Kasi nag-declutter ako ng aking cabinet and ang dami kong andali lang, inaayos ni Daddy. Hinigpitan niya yung lock ng aking ano. Ayan. Ayan. Gusto na gusto ko. Kasi nag-declutter ako, guys, ng mga damit ko na hindi ko na nagagamit. Yung mga damit na na-acquire ko kay tita, ano, kasi ang lalaki kasi nila, guys, and hindi ako sanay. So pinamigay ko sa dito lang sa subdivision. So isang malaking XXL na ano talaga yun, guys, plastic bag or trash bag ang pinaglagyan ko. And wala pang mga Isang oras, meron nang nag-message sa akin na sa akin na lang yan, ma'am, kasi marami akong mga anak. Oo, tapos wala daw siyang, wala silang balak mamili din ba ng mga bago kasi impractical naman talaga ngayon guys na magbumili-bili ka ng maraming damit.
Nandyan lang ka lang sa bahay.
So ako kasi andyan lang ako sa bahay parati. Although, this coming Wednesday, baka mag-onsite ako. And Friday, kasi Friday is, may activity yata sa TDCX sa December 6. And at the same time, kukunin ko na rin yung aking holiday package. So baka mag-onsite work ako doon. And then, yun ang ganap. So yun, pinamigay ko kanina. And then, kanina din, nag-repost ako doon sa office table na hindi na rin namin ginagamit. Binibenta ko na lang ng 500 pesos. Tapos, ibibigay ko pa, package ko pa yung punching bag. Kasi meron kasi binili si kuya dati guys na punching bag. Pinakaka-occupy siya ng space sa garahe namin. So, pamimigay na lang namin guys kasi mura lang naman yun, 1,000.
Isaka ko. Isaka ni siya. Luwag itong luyo. Isaka. Murang uyog ka. Awag ting sa pagsaka.
Ana.
Na adjust.
Mana, okay na?
Tara.
Oh.
Ano ano?
Sana ba ako guys?
Pamigay yung kuan, punching bag.
Oh, yung punching bag guys. Kasi pag na umalis na, dyan na, naalis na yun doon sa garahe, at least malaki na yung, hindi na, oh, hindi na siya nagbabag manggod siya sa amo ang garahean guys, in other words.
Gayaan.
So, hindi maganda tingnan ba? Tapos wala namang gumagamit. So, might as well give it away para kung may makinabang ba, kung may mga gustong mag-practice-practice ng boxing, at least magagamit nila. Kasi sa amin, hindi talaga namin yan nagagamit. And then, ngayon din, bibili kami ng trays ng itlog. One tray lang siguro guys kasi wala kami next week eh. Next next week wala kami. So, kasya lang sa amin siguro ang one tray for now. And then, bibili din kami ng bigas. Dito tapalit og bigas, no? Lamig sa dito.
Yo, di ta diha.
Asa ta? <clears throat> Bibili kami ng conch.
Yo, tay kaparkingan ko diha.
Or 10 kilos raman. Diha lang ta sa kuan, Robinsons.
Walang army na. Oh, sige, Robinsons pwede na.
Oh.
Namo kay baligya.
Robinsons or Gaisano na naman.
Na, kung alam to na akong karne, manok.
Og manok. Oh.
So, yun. Yun ang
Aw sa man, Robinson o ko ah.
What? Ito yung sa Quezon.
Sa anong bago?
What? Fuda?
Puda sa ulo.
<clears throat> Pure gold. Pwede din.
Ah, wala, Robinson eh. Kalayo na kayo itong kuha. Puda.
So, we're on our way na nga sa dentista. And at least, maikakabit na ni Daddy yung kanyang dentures pa. Para wala nang problema. So, next year, dito naman kami sa ibaba namin na part ng aming ngipin. Magpapajacket. Ayan. Nandun lang sana ako sa taas, guys, na try kong matulog ba. Tapos nanood ako ng mga videos ni KathNiel. So yun palang Too Good to Be True na teleserye nila noon, guys. Nung mga time na yun, wala na pala sila, no? So, they parted ways na talaga. Matagal na pala. Like this year lang, pero matagal na. Like siguro mga June, July yun eh. Sayang din yung KathNiel, guys. So, 11 years is not a joke. Magsasama nga kami nga, tatlong, ano na ba tayo? Tatlong dekada na kami. Nag-aaway pa rin kami, guys. Meron kaming mga moments pa rin na hindi kami nagkakasundo. Yun pa kayang mga bago lang. Yun, 11 years is still a very long number of years na pagsasama. Pero nasasayangan ka lang ba sa oras at effort? Pero nagtataka din ako kung bakit hindi nag-propose pa talaga si Daniel over those number of years sa kay Kat, yung kay Kat. Anyway.
Kasi si Catherine di gusto.
Ewan ko rin. Pero sayang talaga, guys. Ang dami naghihiwalay, no? Kung kailan malapit na yung Pasko or it's a Christmas season, dami naghihiwalay. Sino ba? Richard and Sarah. Ah, soon to open. Unico. Sino pa? Si Kyline and yung anak ni Carmina. Naghiwalay na rin. Sila KathNiel. Sino pa ba? Yun. Yun lang yung na ano ko na mga sikat ba na naghiwalay. Ah, meron pa yung coach pala doon, no? Sa coach sa US. Yung half Pinoy.
Si Spoelstra. Erik Spoelstra.
Erik Spoelstra. Spolkra.
Spoelstra.
Spoelstra. So, nag-divorce na rin siya ng kanyang, ano man tayo yung wife? Filipina?
7 years sila.
7?
Ah,
Yeah, Filipina yung wife?
Dili.
Ah, American. So, yun. So, ibig lang sabihin yan, guys, wala talagang forever sa mundo. Di ba, Dad? May forever ba? Para sa'yo?
Wala, hindi pala ako naka-lipstick. Nagkilay ako. Ginamit kong kilay naman, ano, pangkilay is yung Sace Lady na tint. So, madali lang talaga siyang ipahid in Fairview. In Fairview. So, abangan nyo kami guys pagdating namin sa dentist. Babush! So, we're here na guys. Ito yung dentist namin, Dr. Marites. Ang nag-assist sa amin last time was Sanya, si Jason. Yan, hintay ko na lang si Daddy. Ay.
Ano ko dyan? Yes, wow, vlog.
Gwapo ni Daddy sa kanyang buhok. Uy, I like it. Sige, akyat. So, akyat na kami guys sa second floor. So, ito yung pa-outfit natin guys. Oh. Yung blue ko na terno. Terno to na shorts and sleepless. So, ito na kami. Abarintos Dental Clinic. Kita niyo ba? Dali lang. So, andito na kami guys. Kinakabit na yung ano ni Daddy. Yan si Doki. Siya yung mother ng doctor na nagsukat kay Daddy last week. Last Wednesday yata yun.
Na ang nagsukod niya.
Oh.
Ay, isa na.
Nga nga daw doon.
Wala pa na.
Iyo.
Oh, pwede ay.
Sir, itaod sa ani sir, ha? Tanaw ko sa ngipin. Di ka lang.
Yeah.
Kani sa. Taod nimo sir.
Yan.
Tungon sa nimo ang ngipin sir.
Ayan, may ngipin na si Daddy.
Sa ko ni tangtang sir. Kato gikan rin sir pataas gamay.
Ay, hi, Doc. <laughs> Anday ka, Doc.
Ang kana sir. Taod balik.
Ayan.
Sige, post Sige, post sa sir kana.
Ini-instruct siya. Guys, so tapos na kami doon sa dentist ni Daddy. Naikabit na rin siya at last. And so far, we're liking it kasi at least meron na talagang ngipin yung baba ni Daddy, ang baba. So ngayon, dumaan muna kami ng Jollibee guys kasi nga nag-crave ako ng tuna pie. Yung ano nila, spicy tuna pie. Ang sarap, sarapan talaga ako guys. So bili muna ako. Bili-bili din tayo pag may time, maraming tao. Nasa Bulacao kami na branch ng Jollibee. So after namin dito, punta kami ng Bolt Center, Tabunok Bolt Center, para bilhin ni Daddy yung bolt doon sa lalagayan ng plaka, yung plate ba? Plate ng aming sasakyan para maganda siyang tingnan.
So, ayan si Daddy. Sa wonderful smile na si Daddy. <laughs> Thank you sa aming mga anak, Papay and Kuya, for sponsoring our dentures.
Mao. Thank you.
Next year, dito naman kami sa mga ibabaw naman. Babaw naman sa aming mga, para kumpleto na talaga. And, you know, pag when you smile, kasi guys, iba talaga kapag maganda yung, hindi maganda, pero at least kumpleto yung ngipin mo ba? Kasi yung level of confidence mo tumataas. Kasi nga, alam mo na walang diferensya yung ano mo. Ito yung mga bagay guys na I think kailangan talagang i-enhance. Pero itong mga ilong, mga botox, ganyan, para sa akin din. Yan. So, order muna ako guys. Ay, hindi. Pila muna ako guys kasi ang haba ng pila, oh. Ang haba ng pila. Ayan. Pang ilan pa ako? Pang lima siguro. So, wala akong ligo pa guys. <laughs> Mamayang gabi na ako maliligo. Let's eat guys. Babalik namin yung ngipin <laughs> ni Daddy guys kasi maluwang daw. So anyway, unahin muna namin tong bolt and then ano, doon and then bibili kami ng itlog after. Kasi hindi pwede na masyadong maluwang guys kasi tatanggal yan, matatanggal kaagad yan. Konting kain lang. So pinatanggal ko muna yung ngipin and then pinalagay ko muna sa bag. <laughs> And then babalikan namin si Doki. Favorite ko talaga to guys, tuna pie na spicy. The best. The best talaga. Tag 50 pesos lang to guys, isa. 70 pesos yung ano, pineapple kasi naubusan daw sila ng soft drinks. Buti na rin, at least pineapple. Tapos na kami sa Jollibee. Punta muna kami ng Bolt Center para bumili ng bolt and ikabit tong ano. Pakita ko sa inyo guys after. Pag naikabit na ni Daddy. And then, diretso kami pabalik kay Doki. And then, bibili kami ng itlog sa Yule's Merchandising. Merchandising, oh, yun. Yung sa may bandang Bayswater. Yung parati naming pinupunta ni Daddy. Kasi naubusan yung Excelsior ng itlog. Biro nyo? Naubos talaga. Ang dami-daming itlog nun.
Lagay ko nga kayo dyan. Music muna kami, guys. Guys, so nagpaiwan ako kay Daddy sa Gaisano. <laughs> Kasi nagtitingin-tingin ako ng sandals para sa wedding ni Kuya. So may nakita ako, guys, na sandals. Oh, 300 plus lang, guys. Light beige siya. So bagay na bagay talaga siya. Pakita ko sa inyo pag ano, kasi in order ko pa eh. So si Daddy, siya na lang yung pinatawid ko sa Bolt Center kasi ang init dun, guys. Uy, yung tumawid, ang init. I'm not feeling well nga, di ba? May sipon ako. So yun lang. Naghintay lang ako, guys, sa order ko. And ipapakita ko sa inyo. So nagkita na kami ulit ni Daddy and nabili na niya yung box. And then ako, nabili ko na rin yung sandals na gusto ko, guys. Sa bahay ko na lang siguro ito ipapakita, guys, kasi mainit dito. Dali lang. Pero baka naman pwede. Sandali lang. Ito siya, guys. Simpleng-simple lang. I think 1.5 inches lang to. And ang nagandahan ko yung detail niya kasi may pag-gold. Ayan. So, tamang-tama sa sukat ko, size 5. 200 plus lang to, guys. Ayan. So, si Daddy nagkakabit pa ng ano, plaka. So, mamaya na lang ulit. So, guys, we're back. So, tapos na kami bumalik sa dentist. And in-adjust na talaga yung ano ni Daddy. So, tugmang-tugma na talaga sa kanyang bibig ang dentures niya. And then, we went to Yule's. Bumili kami ng dalawang trays ng itlog. Kasi mabuti na yung may stock, guys. And then, good thing meron pa akong GCash kasi nga na-top tayo last month. So, meron tayong pa GCash dyan. So, yun lang yung ginamit ko. And then, bumili din kami ng pineapple juice namin. Ano pa ba binili natin? Yun lang. No? Ay, buwad. Bumili kami ng dried fish. So, we're on our way home, guys. Kasi gagamitin nga to ni Nina Ninya mamaya. Mga alas 5. Pupunta sila sa friend niya, sa Minglanilla. So kami maiiwan lang. Kami lang apat ni Daddy, Kian, Kuya, and me. So I'll end my vlog na lang, guys, kasi mahaba na naman to, guys. Baka maumay na naman kayo. So I wanna thank you all for supporting my channel and please keep on watching my latest videos. Kasi as much as possible nga, guys, sa December, hindi na ako magpa-vlogmas. Kasi masyadong nakakapagod yun, guys. Like last year, like from December 1 to 31 talaga ako nag-vlogmas. So ngayon, kung may lakad lang, o minsan sa bahay, magba-vlog ako, guys. Alright? So I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati dahil ang mga kabit.
Asa na kita?
Na may ngipin na sa baba ay nasa tabi-tabi lang. Ingat kayo guys. Babush!